Hello eighteen, isang babala po. Warning po tayo sa isang uh, fan page sa Facebook na basher ng BINI o basher ni BINI dahil uh, kung sino ba talaga to siya. Siya ba ay fan ng S B nineteen o basher ng BINI? Dahil may history itong bashers ng BINI na pinost niya ang screenshot ng isang basher ng S B nineteen tungkol doon sa black curtain at bakanting upuan sa Coca-Cola Arena sa Dubai concert ng ating The King of P-Pop. Kaya ito nga ang uh, komento ng totoong eighteen fan ng S B nineteen na ano pa talaga to siya? Ito ba talaga ay fan ng S B nineteen o bashers ng S B nineteen? Dahil ito po ang panibagong post ng bashers ng BINI. Binandera at inupdate niya kunuhay ang concert venues, dates at mga sold out tickets ng S B nineteen sa Simula at Wakas concert sa Thailand soon. Pero maraming commentators sa kanyang post na hindi kumbinsido. Sinasabing siya ay hindi fans ng S B nineteen o isa siyang basher ng S B nineteen. eighty-five point one four percent na po ang uh, tickets ng S B nineteen at uh, almost one hundred percent na para ma-sold out. Samantala, hati ang reaksyon at komento ng post ng bashers ng BINI regarding kunuhay sa update niya sa venue at tickets ng S B nineteen sa Thailand soon.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.